So yon mga katrops, meron pa, meron ba kayong problema sa gantong mga gasgas sa inyong motor? So ayan, katulad niyan. Ayan. So yung mga ganito na medyo kinakalawang na. So diskarte dyan is dudut-dutan lang natin ng pintura yan, no, mga katrops. So ang gamit lang natin dyan is cotton buds. So meron pa rin dito eh, sa manibela ko. So ayan. Ito pula kasi dati to mga katrops. Bago initim ko, kaya ayan talagang. Tapos ito pa. Ayan. So yung mga ganyan at mga kalawang is dudut-dutan lang natin yan. No? Meron napansin nga rin ako dito. Ayan. So dudut-dutan natin yan ng pinturang itim para mawala yan. So syempre kailangan natin ng pintura. So ayan, may pintura naman tayo dyan. Kalug-kalugin lang natin yan. At ayan na, ready na siya. So ayan, syempre cotton buds. Hmm, diba? Pangit kasi talaga tignan mga katrops eh, no? So hindi tulad niyan. So ito nagasgas to, yung nagpa-ano ko eh, pa-vulcanize ako eh, bad trip yung ano eh, bubulcanize. Tinulungan ko na nga, palpak pa ang gawa. Kasi alam naman natin na medyo mahirap yung pagkabit na ito, no? Kasi mabigat yung gulong. Kahit naman ako eh, ako mag-isa eh, nahirapan ako. Uh, tinulungan ko lang siya. Kaso ang palpak. So, nagpapa-, nagpapihit kasi ako ng gulong. Kasi nga itong motor is hindi pantay ito, may tama ang chassis niya. So hindi pantay yung ano ng gulong. So ayan. Bakit pa paano natatakpan yung mga kalawang mga katrops? No? Kasi hindi siya masyado pangit tignan. Okay lang naman yung mga ganyan, parang naglalati. Kasi dadapa pa yan mga katrops. Pag dumapa yung pintura niyan, wala na yan, hindi na mapapansin yan. Yung cover, kinocoveran ko kasi yan mga katrops, gawa ng ano, pusa. Nakailang cover na ako eh. Ayan, tulad niyan.
Hmm. Di ba? Hmm, okay na siya. Mga kalawang na ganyan mga katrops. Dito naman tayo sa manibela. Hmm, parang yata yun. Lalo na kasi pag itim mga katrops, na hindi siya masyado halata. So ayan. Paano yung mawala yung mga lumalabas na ano. So ayan, mga ganyang kalawang. Yung tornilyo. Sama na natin yung tornilyo. Sama na natin yung isa pa tornilyo para pantay. So ayan mga katrops, dito sa sulok-sulok, tingnan natin. So yun, okay na. Ano lang kadali mga katrops, no? Dut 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 lang yan. So alam ko sa Lazada may nabibili, no? Yung parang pentel na ano, na nabibili para sa mga ganyan. Pero kung may pintura naman kayo sa bahay, so ito na lang, ganito na lang diskarte nyo mga katrops. At least eh, mabawasan yung ano, matakpan yung mga kinakalawang na part ng ano. So hindi man kasi maiwasan to, tulad ng motor ko na to na yun, na siyempre medyo matagal na to. So yan, okay na siya. Dadapa naman yan mga katrops, yung pintura na yan. Pag dumapa yan, eh, hindi na yan ma-obvious.
Ayan. Ang ingay ng aso dito sa amin. May ano kasi dito. Ewan ko ba, bakit saan ka nakakita ng subdivision na nagtayo ng dog pound sa loob ng subdivision? Ano rin ang mga namumuno dito eh. Mga ewan din. Kaya ka nga tumira ng subdivision eh. Para tahimik yung mundo mo eh. Kaso wala rin. Dati ang subdivision talagang masasabi mo subdivision, ngayon hindi na eh. Subdivision yan, parang squatter na rin. <laughs> Okay, tingin-tingin pa tayo dito. Saan pa pwedeng madot-dotan? Parang wala na. So yun no, mga katrops, ganun lang diskarte. Ayan. Hmm, para mawala yung mga kalawang-kalawang. Dot, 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 dot lang mga katrops. Okay na yan. Okay.